Magandang hapon po, narito po kami sa bahay ng pamangkin ko. Nag-Bible study po kami, katatapos lang. Marami rin kami. Tuwing Webes kami rito may Bible study. Ayan po pastor namin, Pastor Duran. Ayan.
Nahanap na naman kami ng dalawa.
Hmm. Tapos si Pastor Duran.
Hello po.
Tapos si Ma'am, si asawa ni Ma'am.
Hello po.
Tuwing, tuwing Webes po, narito po kami.
Magbablog pala si Kuya.
Hmm, nagba-vlog si ano.
Hmm.
Hello, kain po.
Uh, so, pinamimerienda po sila. Hindi po kami pinapag pinababayaan ni Lord oh, tuwing Webes na hindi maka makakain ng spiritual.
Pati physical.
Yes, nga po.
<laughs> Meron, meron pang ano, pagkain physical.
Pati nga po. Uh,
Pagkain spiritual, pagkain
spiritual po. Ah, spiritual.
Nasa, nasa ano na tayo mamaya? Nasa, ano ba yung Facebook?
Oo.
Nasa
Fidel po ito sa vlogger. Pati po mga bata rito, marami, marami rin bata. Eh. Tinuturuan na, natapos na rin po sila. Oo. Hmm, yan po, dalawang bata. Oh. Ilan kayo kanina? Marami kayo. Kunti lang. Ah, pati po mga bata, may bukod po din nun. Ito po, bata rin po. Pamangkin ko, apo ko po. Salamat po. Hmm.
Eh kasi pagka Ramadan wala rin pasok eh. Pagbibigay yun sa bawat congregation.
Kanino yan? Ito, sino mga kasama mo dito?
Ito po mga apo ko, ayan. Oh. Ah, oh. Hindi mo nakakilala. <laughs> Ah, manugang ko po sa papa mga uh, papa ko po yan. Si Loren.
Biyernes.
Kanino muna?
Hmm.
Kain na tayo.
Oh, salamat. Oh, kain muna tayo, kain.
Yung kayo, kain ha.
Oo, oh, tama na. Oh.